Magandang araw ulit, Pilipinas! Isang mapagpalang Biyernes po sa ating lahat. At syempre, panibagong pagsubok na naman para sa ating mga nanay. Magluluto nga pala tayo ng asado mamaya mga kaanak. Asadong kamatis lang ang sahog. Ayan, pero bago yun mga kaanak, ay kanino kayang anak ring masipag nere? <laughs> Ano kaya ang nakain at nagwawalis si Aling Bidang? Tayo mga kaanak, kami natin, tayo mga nanay, naghahalo yung awa, tsaka yung parang kagustuhan nating matuto yung mga bata pagka inuutusan natin, di ba mga kaanak? Tama naman yung sinasabi nila na ang bata dapat daw maaga natututo na ng, ng, ano, ng trabaho sa bahay, yung mga ganun-ganon, para daw paglaki, hindi nga naman maging kawawa. Tama naman yun mga kaanak. Kaya lang, may isang part <laughs> ng pagiging nanay natin na naawa tayo na ipagawa sa kanila yung mga trabahong bahay. Tsaka minsan, iniisip natin, kasi minsan, di ba, syempre, ang mga bata, hindi naman nila talaga alam na trabahuhin pa yun. Yung mga, kunyari, paghugasin mo ng pinggan, o, eh, ang iisipin natin, uulitin din naman natin eh. Kaya tayo na lang ang kikilos. Kaya nga lang, maganda rin naman yung natututo nga sila. Kasi talagang nakikita ko yan eh, yung mga, yung mga bata na, yung mga kasabayan ko noon na, ano, na tinuturuan ng mga magulang nila na maging responsable sa bahay. Parang sila yung maano, yung nagiging porsigido lagi sa ano, sa buhay. Ayun mga kaanak, yun lang naman yung napansin ko. Pero tayo, yung mga kabataan noon, tayo, kunyari nautusan tayo ng nanay natin noon, tingin natin lagi sa sarili natin parang kawawa. Tapos makikita mo yung kalaro mo naglalaro, tapos ikaw nag maghuhugas ka ng pinggan, nagluluto ka, minsan naglalaba ka, nasa bahay ka lang, nag-aalaga ka ng bata, ng kapatid mo. Parang ang tingin natin noon sa sarili natin mga kaanak, ano, kawawa, ano. <laughs> Pero yung hindi natin alam na para din pala sa atin yung ano, para sa balang araw, matutunan na natin kung paano yung mga gagawain natin. Pero syempre tayo, kung noon ng mga kabataan noon, pag sinasabi ng mga magulang natin na ayan, para nga sa'yo yan, yun, yung sinasabi sa'yo, <laughs> hindi naman natin ma-appreciate yun noon mga kaanak eh. Ngayon natin na-appreciate yun, nung tayo na, eh naging magulang na rin. Kasi nga, ayun, nararanasan natin yung paano magpalaki ng bata. Kaya yung maiisip mo, yung sinasabi sa'yo noon ng magulang mo, sinasabi mo na rin sa anak mo ngayon. <laughs> Kasi ito nga mga kaanak, ngayon napakalakas ng hangin kahapon. Ah, may thunderstorm nga pala kahapon eh, nakita ko sa Facebook. Lakas ng hangin, sobrang lakas ng hangin mga kaanak. Kaya ayun, nagluto muna kami ng ano, asado. Ayan pa mga kaanak, panoorin nyo na lang paano lutuin, baka gusto nyong gayahin. Masarap, promise.
Yan yung asado mga kaanak na hindi gaano komplikado. I-ano mo lang, ipapakuluan mo lang yung manok, ano na, sa kalamansi, toyo, ah, tas tubig, tas kahit na gusto mo, timplahan mo na ng asin, tsaka ng kung paminta, ayan. Tapos yung, tas piprito mo, pag napakulo na, piprito mo yung manok. Ah, tas pag napa medyo golden brown na yung manok, pag maganda na yung pagkapula niya, gisahin mo na. Ayan, sobrang hangin pa rin sa labas, ayan mga kaanak. Oh, napakalakas na, kaya buti nga may puno doon at napipigil medyo yung hangin na tatama sa may mga bahay-bahay mga kaanak eh. Ah, buti nga mga kaanak eh, hindi ganong maano, malakas ang ulan. Eh, nang nakakatakot eh, yung, mga, yung hangin, tas ulan, tas may kulog kidlat. Eh, di ba nga may nabalita nga na, na nakidlatan yung tatlong magkakapatid, nakakaawa naman yung taga-Pulilan. Natamaan ng kidlat eh, ayun, namatay. Eh, rin nga mga kaanak, eh, pag nagisa mo na yung kamatis, medyo dagdagan mo yung kamatis mga kaanak kasi nga, yun ang magpapalasa dyan sa manok. Siguro mga kaanak, may nakapagluto na sa inyo ng ganito eh. Hindi lang naman kami <laughs> kasi nga, pagka talagang gusto magluto, mag-ano kami, mag-explore ka ng mga kung paano mo lulutuin si ganito, si ganyan. Di ba? Eh, kailangan talaga didiskarte ka ng ano kung saan ka makakatipid. Ito eh, tipid na asado yan. <laughs> Tipid na asado yan mga kaanak. Kaya kung ayaw mong gumastos ng malaki, tas gusto mo nang mag-asado, eh, ito na gawin mo. Hintay mo lang yan naman na kumulo. Tapos yan, medyo pa palaputin mo lang yung sabaw. Kasi nga masarap yan yung medyo malapot-lapot. Tapos kami, hindi na kami naglalagay ng carrots kasi minsan natitira lang din naman ng carrots sa ano, sa asado. Hindi naman papansinin. Buti pa yung patatas, ayan. Pinapakain ko kasi kay Bossing, Bossing Sidro yan eh. Kaya <laughs> kailangan niya ano, malambot na malambot. Pinakain ng baby. Isa pang masarap na ulam mga kaanak, yung sardinas eh. Tas Lucky Me, yan, tas tuyo. Kahit na ganyan lang ang ulam mga kaanak pag tag-ulan. Bakit na, parang napakasarap ng ano, ng kainan. Lalo na yung sabay-sabay kayong kakain. Tas ayun nga ang ulam nyo. Solve na solve ka na rin mga kaanak. Pero pinakamasarap talagang gawin mga kaanak pag umuulan, magpirmi sa kwarto. Tas mahihiga ka lang, magse-cellphone-cellphone ka, manonood ka ng T V. Yung pinakamasarap na ginagawa pag tag-ulan. <laughs> Yung mga ngarap ka, lalo ako nung kabataan ko, nasa high school ako. Diyos ko, pag umuulan ganyan, wala ka namang gagawin. Parang may sumasagi sa isip mo yung mga gusto mong gawin sa ano, sa future, yung gusto mo maranasan ng pamilya mo, ng anak mo, ng magiging pamilya mo. Gusto mo lahat maginhawa, ganyan pag umuulan, gusto mo ma-, ma-, makakain sila agad. Yun lang naman yung mga sasagi talaga sa isip mo noon, mga kaanak eh. Yung kung paano kayo pag umuulan, di ba? Kaya yun lang muna mga kaanak. Bye-bye!